So, magandang araw mga boss. Ito na naman tayo. At ito yung ating siman. Kasama natin dito sa dulo. Ayan. Lalatag po tayo ng wire. Para doon sa indicating light namin, ang aming glass picture. So, dito kami sa ilalim ngayon mga sir, mga boss. So, matatapang lang ang sumusuot dito. So, madilim dito sa loob at masikip. Tama na lusot po eh.
Dito, sir.
Ayan. Yung isa.
Magkatapat lang sila, sir.
Nakatapatan lang. Yan. Yan mga boss. Madilim dito. Madi matapang si Man. At dito kasama natin si Man. Ang Team Baklasan.
Yung baklas.
Yan. Yan. <laughs> Ayan. Medyo masikip lang yung ating.
Sir, oh.
Ayun. Latag muna ng wire mga boss. Sir, at kailangan na raw itong ano, matapos. Pinapura na kami ng aming ano, ng aming mga boss. <laughs> Ayan, ito yung wire na lalatag natin boss. Mga sir, ayan, hanggang doon sa dulo niyan. Ayan. Boss, matapang si ano, masikip lang dito mga boss. Wala pa isang metro pagitan nito. At pag may hinabaga mo
Yung sa Block 11, mas lalong masikip.
sa dulo, mahirap nga doon, masikip doon eh.
Oo.
11 saka 12. Halos parehas lang yung taas ng ano yan, buong.
Gapang.
Ang gagapangin mo talaga doon.
Gapang.
Kaya mahirap talaga ano mga boss, mahirap. Pag ganito kababa yung ano, yung bubong ng paglalatagan ng wires. So ayan. Kaya ka muna boss.
Ay po, ay mga viewers.
Bossman. Mga viewers natin.
Pero sa Blast 3, sir, meron na sir.
Meron na ata yan. Ang wala na lang ata. Ewan ko yung
8, 9,
oh, di ba yung unang latag nyo? Ano nila ano?
17 na, 17 sa 11,
7, 10. Oo, 11, 12.
8, 9 na lang. Pero may latag na yun, sir.
Meron na ba yan?
Oh, ila, ano na lang, install na lang.
So ayan mga sir, mga boss. Masikip po yung aming ano, ginagapangan.
Mamaya.
So ito, ganito yung ano, ginagawa namin minsan araw-araw. Minsan naman hindi. So ano lang, tsagaan lang to. So yan, medyo lalabas na kami. Dahil Medyo masikip na dito sa loob. At yung ating mga kasamang OJT ay nandun na, lumabas na. Ayaw pumasok. <laughs> Sabi niya, Puy, di na gumagalaw. Sabi ko, tingnan ko. Baka ako papasok. At natakot ang aming mga kasamang OJT dito. Hindi na pumasok dito sa loob. Ayan mga boss, mga sir.
Ito yung kasama niyang wire, sir. Oh.
Saan? Yan? Yan ba? Sa heater yan.
Sir.
Oh, heater to eh. Wala ng heater. Sa bagay, yung 6, madali lang dun. Kaya mga boss, medyo masikip talaga. At medyo mainit. Dito paglabas mo, ligo ka na ng pawis. At
Busog na lang. Busog na lang.
siman talaga yung masian dito. Yung bida talaga dito. Kayang-kayang sumuot dito sa mga masikip na butas. Ayan. So ayan mga boss. Labas na kami. At sige man. Akit ka na. At ito yan. Ito yung labas. Ito yung labas ng wire na nilatag. Akit pa yan doon sa taas, sa ibabaw.
Nagtitipid kami sa ano? Cable tie.
<laughs> At latag muna sa ano dito sa ceiling kasi walang cable tray na available. So latag muna sa ceiling to para makita lang ng aming mga managers sa baba na nag-ooperate na. Gumagana na yung aming ginawang indicating light. So ito yung ano, pansamantagal muna.
Pansamantagal, minamadali.
Pansamantagal. Dahil minamadali. Kailangan na raw nila makita na ano, gumagana. So ganun talaga mga boss. Eh, pag wala pa yung materyales, gawan mo na ng paraan para makita nila. So, yun! Nandyan pala kayo sa labas. Di na kayo pumasok.
Ay po mga viewers.
Hi muna yung ating mga OJT dyan. Ayan, isa pa yan. <laughs>
Live na, sir.
Wala, live na to, naka-live to. <laughs> Hindi pa to naka-live.
Welcome to the vlog.
Di pa boy. Pa.
Ops! Nga. Tali mo na dyan. Ay muna sa mga taga-bisyo. <laughs> Para pagbalik nyo doon, eh, papakita nyo doon sa instructor nyo na ano, ganito kamo kahirap magtrabaho. <laughs> So, yan mga boss, mga sir. Hanggang dito muna. At kay akyat. At medyo masikip yung aming akyatan. Thank you, thank you.